Ang sabi sa biology, kada matapos mag-make love sex ang babae at saka lalaki, aabot sa 200 hanggang 300 millions na sperms ang ideposito ng lalaki sa vagina ng babae. Nag-start sila lumangoy para makarating sa ovum sa babae. Pero ang sakit isipin, naaabot lang sa 300 hanggang 500 na sperms ang makakaabot sa lugar sa ovum. Yung iba, nag-give up dahil sa kadahilan ng napagod yung iba, nawala ng pag-asa dahil nahuli sa paglangoy. Sa 300 up to 500 na umabot sa lugar, isa lamang ang sperm ang positibong maswerteng may pa-fertilize na itlog at ikaw yun. Ikaw na maswerteng nananalo sa pagkipaglaban para isilang dito sa mundong ibabaw. At ngayon, gi-give up ka? Hindi mo ba naisip na nakipag-unahan ka sa ibang sperm kahit wala kang mata at paa? Pero nananalo ka sa karera kahit wala ka pang edukasyon, certificates, at kahit anong tulong galing sa iba. Ngayon ka pa ba give up? Na may mga paa ka na, may mga mata pa. May utak ka na, may mga tao nang handa kang suportahan. Kaya think about it. Nakipaglaban ka na sa mga hamon sa buhay since the day na nasa loob ka pa ng tiyan ng iyong nanay. Ang lahat ng problema ay may solusyon at kaya mong harapin kahit sa anong paraan. Hindi ibig sabihin na surtihan na nandito ka sa mundong ito. Isinilang ka sapagkat sinikap mong mabuhay. Ang lahat ay pagsubok. Pagsubok lang at nararapat na magpasalamat tayo sa Panginoon. Dahil sa dinami-daming gustong-gusto na mabuhay dito sa mundo, ikaw ang nabigyan ng pagkakataong ng Diyos na mabuhay. Kaya ang bidyong ito, i-share nyo para malalaman nyo kung gaano kahalaga ang buhay ng isang tao.
Kahit nasa loob ka pa ng tiyan ng iyong nanay, ay sa dinami-dami ng sperm cell na inyong nakasama doon sa loob, ay ikaw lang isa ang nakarating dahil ikaw ay nanalo sa karera. Kahit aabot pa ng 3 million, 1 million, ngunit isa lang ang maswerteng mapipili o mananalo sa karerang iyon at walang iba kundi ikaw.
Kaya huwag tayong susuko. Kahit gaano man kadami ang mga challenges na dumating sa ating buhay, ay kailangan pa rin nating manatiling maging matatag at magpasalamat sa Panginoon na sana makakasurvive ka sa mga challenges or pagsubok na dumating sa ating buhay. At alam naman natin na tayong mga tao ay maraming problema na dumating sa ating buhay. Pero ano ang dapat nating gawin? Kailangan natin hindi seryosohin ang problema para mapanatili ang magandang kalusugan ng ating katawan. Kaya huwag tayong susuko kahit anong hamon sa ating buhay. Dahil hindi natin alam at hindi nyo alam kung gaano kahirap ang mga pagsubok nung nasa tiyan pa tayo ng ating nanay. So maraming salamat sa pagpanood.